Si dating Executive Secretary Lucas Bersamin itinangging nag-resign out of delicadeza habang itinanggi rin ito na mastermind sa fifty-two billion pesos na budget insertion. Yan at iba pang mga balita tinutukan ni Bombo Annalise Soberano.
Mariing pinabulaanan ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin ang pahayag na nagbitiw umano siya sa pwesto out of delicadeza. Pero iginiit niya na hindi siya nag-resign bago pa ilabas ng Malacanang ang anunsyo. Sa isang panayam sa Palasyo ng Malacanang kanina, sinabi ni Bersamin na nito ang tanging uh, dokumento na ipinasa niya ay ang liham na nilagdaan lamang kamakalawa niya, kung saan sinabi niya na I bow to, pre- the, to the prerogative of the President. At tinanggap niya ang pagpalit sa kanya bilang Executive Secretary. Sinabi ni Bersamin, masarap pakinggan yung out of delicadeza, pero hindi ito totoo. Dagdag niya, ang tenure niya bilang Executive Secretary ay at the pleasure of the President at handa siyang umalis anumang oras na ipag-utos ng Pangulo. Tinuligsa rin ni Bersamin ang timing ng anunsyo ng Presidential Communications Office noong November seventeen, isang araw bago niya lagdaan ang kanyang liham. Sinabi niyang hindi siya kinonsulta bago ilabas ang pahayag. Aminado si Bersamin na medyo nasaktan siya, pero anya, hindi na niya uubusin ang oras para doon dahil maaring may maling impresyon laban o may maling impresyon lamang ang Presidential Communications Office. Pakinggan natin ang naging paliwanag ni Executive Secretary Lucas Bersamin.
Alam kung paano nagsa, nagsimula yan na nag-resign ako. In-announce siguro yan. Pero wala akong resignation na pinail. Kasi eh, sinabi na ang lumabas, nabasa ko na lang, I resign out of delicadeza.
Mm. Mm.
Masarap pakinggan, ano, yung out of delicadeza.
Mm.
Pero hindi naman totoo yan. Hindi ako nag-resign. The only letter that I sent regarding my uh, position na uh, wala na was that letter I signed yesterday late late afternoon. Sinabi ko, I bow to the prerogative of the President. Yung submit to the uh, pre- prerogative of the President to replace me. Kasi that is the nature of my tenure eh.
Mm.
Uh, at, at the pleasure of the President. So wala, I, I will not also validate na may resignation ako kung wala. Well, somebody, a close friend of mine, uh, at least that's as far as I know, uh, called me up uh, in the morning, mga siguro before twelve o'clock, uh, to tell me na I am, I am, uh, I am to, uh, to go, to leave as uh, executive secretary, exit na ako.
Mm. Mm.
So sabi ko, walang problema.
Mariing itinanggi din ni Bersamin ang anumang kaalaman niya o partisipasyon sa kontrobersyal na may kinalaman umano sa fifty billion budget insertion. Giit nito, wala siyang alam dahil ang Office of the Secretary of Executive Secretary ay hindi nakikialam sa insertion o budget ng ibang ahensya. Tumanggi namang sagutin ni Bersamin ang tanong kung ginagamit lamang siyang bilang scapegoat. Hinamon din ni Bersamin ang mga kumaladkad sa kanyang pangalan sa issue ng uh, insertion na magsampa ng kaso kung may hawak na matibay na ebidensya laban sa kanya. Pagtiyak ng opisyal, handa siyang humarap at sagutin ang mga akusasyon at linisin ang kanyang pangalan kapag may nagdemanda. Walang balak din si Bersamin na humarap sa investigasyon dahil ayaw niyang may ibang tao pa ang madadamay at masira ang buhay. Anya, wala siyang kontrol sa mga batikos sa kanya sa social media, kaya mas mabuting iharap at patunayan sa korte ang mga akusasyon. Anya, matagal niyang, matagal siyang naglingkod bilang hukom at dating Chief Justice ng walang bahid na iskandalo at hindi niya papayagang masira ang kanyang pangalan dahil lamang sa chismis. Muli, si dating Executive Secretary Lucas Bersamin.
Yung Office of the Executive Secretary does not have anything to do with insertions or budget. Uh, our own budget, yun ang sinusubmit namin. Pero yung makikialam kami sa budget ng ibang agency, hindi namin ginagawa yan.
Mhm.
Hindi namin kasama sa aming trabaho yan. Yes, eh, alam mo si Adrian, parang apo ko yan eh. Parang kong anak yan.
Mm.
Apo yan ng older brother ko, oldest brother ko na pinatay. So, I have been uh, a part of his life since that time. Kasi bata pa yan, uh, ano na yan eh. You know, tinutulungan ko na yan at tinutulungan niya ako. Mabait na bata yan.
Mm.
Hindi yan yung, uh, you cannot expect him to do anything na hindi utugma sa, sa nakakataas sa kanya.
Itinuturo din kasi sa kontrobersiya ang kanyang kamag-anak na si Undersecretary Adrian Bersamin na nagbitiw na rin sa pwesto. Pagtiyak ni E S Bersamin kung mayroon umanong ebidensya si Senator Lacson laban kay uh, Undersecretary uh, Adrian ay kanya itong rerespetuhin. Pero dagdag niya, ang mga ganitong paratang ay dapat mapatunayan sa korte at dapat maghinay-hinay sa social media upang hindi masira ang reputasyon ng mga tao. Inamin din ni Bersamin na nasaktan siya sa paraan ng pag-anunsyo ng Malacanang sa kanyang pagbibitiw. Gayunman, sinabi ni Bersamin, hindi na niya sasayangin pa ang oras. Muli, pakinggan natin si dating Executive Secretary Lucas Bersamin.
Ako yun, uh, hindi ako. Senator Lacson has the evidence. Uh, when we will respect his uh, declaration there. Pero sa tingin ko lang, ah, kung batay lang sa mga kwento ni Zaldy Co at saka ni, ni Bernardo, hindi ko naman pwedeng sabihin na naniniwala ako kaagad.
Mm. Bernardo.
Alam mo, ju- naging judge, abogado ako at naging judge ng matagal. Ah, itong mga bagay na ito, yung mga paratang na ganito, should ultimately be established in court. Hmm? Hindi ko hinihingi na for purposes of uh, uh, these uh, declarations, there should now be uh, evidence acceptable by a court. No, bahala sila kung anong kanila because I cannot control whatever they want to say. Uh, but at least uh, the harshness of social media is there. Dapat guarded naman.
Kinum- kinuwento din ni Bersamin kanina na matagal silang nag-usap noong Lunes ng gabi ni Pangulong Marcos matapos na inanunsyo ng uh, Presidential Communications Office ang kanyang pagbibitiw na umabot umano ng thirty minuto ang pag-uusap nila ng Pangulo. Uh, sinabi ni Bersamin, very cordial ang kanilang pag-uusap. At uh, sinabi niya na hindi niya pwedeng banggitin o isapubliko kung ano ang kanilang napag-usapan ng Pangulo. Naniniwala din si Bersamin na mas makabubuti din sa bansa kung manatiling Pangulo si Pangulong Marcos. Giit nito na sa lahat umano ng mga kumandidato sa pagkapangulo, si Pangulong Marcos ang most qualified. Anya, napakagaling ng presidente at focus siya sa kanyang trabaho. Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.